Ayun mga kasiko. Papasok tayo sa Secret Beach. Ayan o. Ay, itong pintuan mga kasiko. Ayan. Pintuan sa Secret Beach. Pasukin na natin. Kaya tingnan natin kung gaano kaganda yung Secret Beach dito. Ayan o. Ayan. Ayan yung sinakyan natin. Ayan. Ito yung pintuan ng Secret Beach. Mahirap pala yun dyan. Mahirap pagpasok.
Dito tayo.
Yan, mahirap pala pagpasok dyan mga kasiko. Mahirap pala yun dyan. Ayun o, gagapang ka muna. Ayan. Sa kabila niyan, Secret Beach na. Ayan. Tayong papasok.
Upo pa naman yan, oh. So, talon.
Tayong papasok yan yan.
Video pa naman sa harapan na ba?
Pag malaki siguro ang dagat, pasok siguro ang dagat doon, ano? Yan.
Video pa naman ako pa na ba?
Kasiko. Tayo na. Tayo na bibira. Ah, napakahirap. Mahirap ito. Ito. Tayo ngayon sa ayan. Oh. Oh. Yan. Ito. Ito na yung Secret Beach mga kasiko. Ayan. Diba? Ah. Bagong buhay, parang bagong buhay dito kasiko. Secret Beach. Ganda. Puro bato talaga siya, oh. Paikot. Yan. Talagang grabe. Kita yung langit. Oh. Yan mga kasiko, tayo mong butas sa taas kasiko. Langit na yan. Langit. Puro bato yan paikot. At dito naman, buhangin. Buhangin kasikot. Ayan oh. Yan. Kita mo. Yan, si Father natin oh.
Yan. Uy. Laom na, laom, laom. Malalim yun, ay? Malalim dyan, malalim. Ah, hindi. Ang babaw lang. Oh! Guys!
Okay, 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 okay.
Okay na lang.
Medyo malamig man.
Yan. Shout out sa inyo, mga kasiko. Dito lang. Malalim ba yan? Malalim?
Ano ba, i-video mo ba?
Saan?
Alam mo yun, di ba yung The Last Supper, yung kay Papa Jesus?
Oh.
Ayun o. Ayun o.
Ay, oh, mga kasiko. Last Supper pala, oh. Isipin mo naman yan, oh. Dito sa Secret Beach, mga kasiko, mayroon ditong Last Supper. You know? Nakikita nyo yan. Ito pala ang dinarayo dito kasiko sa itong Secret Beach na to. Last Supper talaga kasiko talaga. Pag tiningnan mo. Yan, oh. Diba? Yung picture ng Last Supper. Yan, ma-imagine mo talaga kasiko. Sila talaga ito. Yan, oh. Kita mo talaga. Last Supper. Grabe, ganda.
Goal, goal!
Ah. Ay, alam mo pala siya.
Okay na po?
Okay na.
Isa pa po.
Yan, picture muna kami. Yan.
One more.
Yan ang tour guide namin mga kasiko. Tour guide namin yan.
Two, one, jump!
Yay! Yan. Yan.
Okay. Three.
Two, one. Yay! Yan mga kasiko. Talagang natuwa. You know.
Tinanggal niya ng cover.
Ay, parang ito kasiko. Oh. Parang katedral siya, oh. Makita mo yung kasiko. Oh. Parang mga pan siya, mga birhen pa malaki, you know.
So, mag-stay lang po tayo dito ng seven minutes pa.
Talaga maani.
Tapos pupunta na po tayo sa lunch area para makaaga tayo makakain.
Maaninag mo talaga kasiko. Yan. Kita mo.
Kung gusto nyo po, pwede rin po tayo pumunta sa playa dyan sa, sa
Ah, dyan lang muna. Pag ano muna po. Tuwa tayo. Gano'n mo tayo.
Tapos pagtapos po natin sa playa, balik na po tayo.
Oh, ayan. Ayan. Ay! Birthday boy! Yung birthday boy, floating yung birthday boy. Oh, yan oh. Galing naman ni birthday boy.
Picture po siya ng salt water water.
Birthday boy. Ang galing naman ni birthday boy yan.
Ano po?
Eh, kuya niya. Yan, kuya niya. Yan, birthday boy natin. Ngayon.
Ngayon po, seventy percent salt water po to. Tapos twenty-five percent fresh water.
<laughs> Diyan, diyan mo siya.
Tapos five percent sea water.
Ah.
<laughs> Ayan. Okay. Picture muna tayo dito sa La Saper kasi ko. Ito sa La Saper, picture muna tayo. Ayan. Yan! Narating din natin ta. Narating natin itong Secret Beach. Yan, di ba?
Secret Beach and Secret Lagoon Incorporated.
Secret Beach. Ayan.
Kaya yung ano rin po, yung tourist fee,
Yan, okay. Okay, out, out na. Kasi may papasok na naman.
Kasi, bala kayo.
Ha? Sira na.
Bitawan mo na, bitawan mo na.
Palabas na kami kasi ko. Muna natin, ikaw na muna natin itong paikot natin. Ayan o. Ayan. Side na yan. Ayan ang side.
Tangin, nakatali.
Malit lang siya kasi ko kung imaginein mo parang isang bahay na malaki lang ito. Pero yung taas ng ng kwan, nako, kahit siguro mga fifty story ito, yung taas na to ito. Taas ng bato. Grabe. Yan o, La Saper. Okay, bye-bye. La Saper.
Come on, come on. Oh, dito ka lang ha. Ah, floating, floating. Pakita ko yung mama, floating mo, dali. Pakita ko kay mama. Floating tayo.
Bato, bato.
Oh, floating tayo. Floating tayo.
Yan. Yan na, mata-mata doon, Bryce. Para, Mama, mauna ka doon ba para salubungin mo si Andy Boy?
wait lang po, mauna ako para
Mauna ka na doon para salubungin mo doon.
Hirap talaga.
Mga basura.
Okay, kasi ko kaway. Uy, huwag ka mag-ganyan. Maigo mo ulo, mauntog.
Upo, upo po tayo. Ah, dito po, dito, upo.
Upo ka lang dito. Ayan, ayan. Ayan, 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 ganyan lang. Sabay tayo sa isla. Oo.
Wait lang. Yung height po natin parang
Uy, tanga, oo nga.
Ayan, papasok na kasi maliit na butas lang.
Dito eh, European na
Ayan. Ganyan talaga ang gawin niya. Dito ang puwet. Hindi alam pa.
Maliit na butas lang siya.
Yung bubuhatin nga, bubuhatin, buhatin ko.
Hirap, hirap pa ano.
Ha?
Oo. Okay, okay lang mga kasiko.
Okay lang, okay lang.
Dahan-dahan tayo, madam.
Okay lang.
Magasgasan ng bato.
Okay lang lang sa alright.
Dandahan lang, dandahan lang.
Okay lang sa alright.
Ingat po tayo, sayang ang bato.
Oo, kasi rin yan, dala.
Ah, ganyan lang, agi-agilon lang.
Ba't na lang kinakagat mo?
Dahan-dahan po.
Sige, sige.
Hey, hey!
Udoy, kaya si Udoy?
Ako na.
Ah, tulog?
Yung cellphone mo, malaglag. Kaya?
Yung cellphone mo, yan ang...
Yan.
Huwag mo itaas ang ulo mo.
Tayo ang pinakahuli.
Yan, gapang-gapang lang, konti. Yan.
Dahan-dahan po.
Yan, dadala yan. Huwag mo itaas. Yan.
Okay. Ay, sorry, be.
Sandy naman, Sandy.
Yung sabi ko,
Baby boy!
Awis.
sabi ko, masira yung ulo.
Birthday boy, si birthday boy. Birthday boy.
Halika dito.
Yung ulo, ulo, ah, gapang lang, gapang.
Si birthday boy.
Ah, gapang lang.
Oy, galing nga, galing nga.
Marunong, marunong.
Hawak, hawak din sa ano.
Yay!
Oh, mama, ayo.
Ganyan rin sa
Hawakan niyo dyan, ha.
Oh,
Dahan-dahan tayo, boss.
ayos!
Ayos na lang.
Ayos, boss! Ganyan na, boss, ang padya, boss. Eh, eh, ano mo ng padya, boss? Iga na, boss.
Di ba yung...
Ah, kaya, boss. Pipigil na, boss.
Ayan, oh.
<laughs> Yan, eh. Yan na lang. Guys.
Ayan.
Yan na, guys.
Oh, ako na ba?
Kayo, kayo naman ang magpalit. Kaya nung mahirap hirap hirap kayo.
Okay.
Yun, walang na oh.
Yeah.
Wala, wala na.
Okay, okay. Na, na, na. Okay guys, get ready. We're going in. Everyone, we're going in now. Okay, be careful here. Oh, Batsoy, dito muna tayo. Yan na naman sila mga kasiko. Sila naman yung papasok na grupo. Diyan sa butas. Pasok naman sila sa butas dyan. Yan. Sila naman yung papasok. Yung bangka, oh.
<laughs> Gapang-gapang din sila.
Ito, punta muna kami dito sa Dalampasigan, mga kasiko.
Gapang-gapang din.
Tingnan muna namin yung Dalampasigan. So, yung Secret Beach. Lumabas na kami. Dito na naman kami sa sa maliit na baybay niya. Maliit na baybay.
Okay, okay. Enjoy, enjoy.
Oh, may drone pa pala. Yan siya, oh. Dapat pinagano niya sa taas, di ba? Para makita niya.
Yan, mga kasiko. Talagang maganda. Maganda pa sa alright. Di ba? I-off natin yung camera natin. Camera off. Yan. Yun o. Si Kwan. Coco Martin. Yung isa Coco Martin. Yung isa naman Coconut. Yan. Mayroon pa pala dito kasi ko. Oh. Hoy! Doon na kay mama doon. Oh. May picture taking pala dito. Oh, yan. Pwede ka pa pala magpa-picture dyan, mga kasiko. Oh. At may konting buhangin pa rin pala dito. Ito siya. Konting buhangin pa pala siya, oh. Yun. Oh, may dog pa dito. May pusa nito. Pwede isipin mo naman kasi ko, may aso. Saka pusa. Islang-isla na ito. Oh. Di ba? Yan. Uy, may picture sila doon, oh. Yan mga kasiko. Pwede ka rin papapicture dyan sa atas na yan. Taas. Oh, tatay, dito lang, oh. Ay, mayroon palang kwan doon. May, may bahay pala doon, oh. Kaya pa may aso. Kaya pala may aso mga kasiko kasi mayroon palang bilihan dito. May bahay pala dito kasiko, yun, oh. Saka may tindahan. May tindahan pala siya doon. Ayan.
Luwag man tingin mo, ano? Luwag. Luwag, luwag, ito luwag. Dapat sig yan. Yan.
Oh, yan.
Para hindi mag...
Kabila pa, isa pa.
Hindi malutang. Pa. Eh, hindi na to. Yan.
Up, yan.
Yan. Ah, pag di maglutang, pag dito ka sa ano.
Hmm. O, di ba? Okay, kasi ko. Ito na lang tong video na to sa Secret Beach. Yan. Yan. Secret Beach, so Secret Lagoon. Ayan, yung isa. Kasi may Secret Lagoon doon eh. Sa Secret Beach. Parang beach na rin, parang lagoon na rin. Ah, okay, thank you, sir. Thank you. Paki-share na lang ito as subscribe tong video na to. Don't forget, subscribe my channel, Fredtomstv Kasiko Vlog. Salamat, magandang buhay.